Ah, sino sabi?
<laughs> Hi guys, for today's video, isi-share ko sa inyo itong parcel na dumating sa akin ngayon. So alam nyo ba guys kung ano, excited na ako nito. Ito guys, oh. Narinig nyo ba? So imumukbang ko to guys. Ako lang ang magmumukbang nito.
Ah, sino sabi?
<laughs> Ito guys. Charan!
Wow! Kaya pala nung inamoy ko, sabi ko, ang bango naman. Wow!
Charan! Ako lang po guys. Ang tagal ko nang gustong mag-order nito. Natatakam po talaga ako guys.
Game guys, kain na tayo. Yay!
<laughs> So ayan, itatago ko yung isa guys. Ito lang ang iba-vlog namin ni Kakay ngayon kasi makikisali siya sa pagmukbang. Ay, nako.
Siyempre.
Tapos, i-close mo muna.
2, 3, go.
It's the motherfucking D-O-double-G.
好嗨哦！感觉人生已经到达了高潮，感觉人生已经到达了巅峰，好震撼，好夺目，好炫彩！那个 DJ 他来看我，他来看。
So, hi guys! Ito na yung in-order natin. Kasama ko ngayon si... <laughs> Inunahan pa ako sa okra. Ano kaya itong murang bilog na to?
Ang sarap. Pwede nga din ako niyan.
Sarap siya. Kaya to.
Fries.
Pero bungal kasi ako guys, walang ngipin kaya nahihirapan ako.
Baka may ano to?
Hindi ako kasali eh. Carrots. Kagum ko. <laughs> Ano pala to? Grapes? Ah. Sarap.
Ito, ano to? Ito.
Ano pangalan to? Chocolate? Ano to? Mixed fruits and veggies crispy. Sarap. Totoo. Ito, ubi.
Ubi ata to. Alam nyo ba guys, ang tagal ko nang gustong mag-order nito ay. Sarap. Ito, banana.
Sarap. Ito, ano to? Ano to, ma?
Ano to?
Ano to, ma? Pipino ba to?
Patula ata yan eh. Ito, hindi ko alam kung ano to. Matigas lang. Bungal. Bungal kasi ako.
Ito? Ano to?
Ang sarap niya. Ito ang ano, grapes. Makunat siya. Pero masarap.
Ano naman to?
Wala kasi akong ngipin eh. Ubi ata yun.
Kain. Ito, oh. Carrots.
Ito, hindi ko alam kung ano to.
Kiwi yan.
Ay, kiwi ba to? Lambot. Sarap niya. Ang sarap ng kiwi. Ito, oh. Masarap ba ito? Ah, kiwi ba ito, mi?
Parang.
Ang sarap.
O kaya pipino.
Hindi ah. Ang sarap ng kiwi. Ang pinili ko lahat ng sinubo ko, kiwi to. Ito yung okra, oh. Kakaunti na lang yung pungangon na lang natira. Ang sarap pa naman sa yung okra. Basta pag ganyan sa plastic.
Tayo nga live na naman. So, guys, dito po kayo sa kay Sir Orlan kasi siya po ay isang matulungin talaga. Siya
Loha. Yakapin po natin guys, Joshua.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, ever.
Masarap daw. So, sinubukan ko ngayon mag-order. Totoo nga. Lalo na yung kiwi.
Ito, pangit lasa ng grapes.
Maano lang yung grapes, makunat ba? Hmm? Kaya, di pwede sa walang ngipin. Kag ako bungal.
Ay, lungal.
<laughs>
Tagal, sana lakasan.
Ube.
Ano kaya to?
Parang gabi yan eh.
Kaya guys, hala ko kagat.
<laughs>
Ang kunti naman.
125 grams lang ang laman.
Guys, oh. Bye.